Hello guys, good evening sa inyong lahat. For today's video guys, each of you guys nagre-request ng Ligo Challenge no P at B. You know what I mean? So let's go guys. Maliligo na tayo ng without B and P using my white t-shirt. So tara, let's go! Huwag na kayong magpatumpik-tumpik dyan. Maligo na tayo! Excited na ba kayo? Tara na! So, ilalagay ko yan dito, guys. <laughs> Saan na ba yan? Nahulog pa. <laughs> Nahulog. Alam niyo ba kung saan ko ito ilalagay? <laughs> Kukunin ko lang yung aking mahiwagang tuwalya. Punit-punit na yung tuwalya ko, guys. So, grabe. Lumang-luma na yan, pero gustong-gusto ko yan gamitin. May bago naman akong tuwalya, pero yan ang lagi kong ginagamit talaga. Ito talaga yung ginagamit ko lagi. Kasi, ang ano kasi sa skin, malambot siya sa skin, guys. Kaya nagagandahan ako dyan. Dyan lang muna kayo at ako ay mag-toothbrush muna bago tayo maligo. Mag-toothbrush muna tayo.
Yun, tapos na tayo nag-toothbrush guys. So ngayon maliligo tayo. Kasi madaming nagre-request kayo guys na maligo tayo. Ligo na lang tayo lagi. Tingnan niyo yung aking buhok. Nilagyan ko ng conditioner yung buhok ko bago ko yan siya shampoohan kasi may nakita akong video sa YouTube, ay sa Facebook na dapat daw bago maglagay ng shampoo, i-conditioner muna para mag-volume yung buhok. Gusto mag-volume yung buhok, ganyan muna daw ang gagawin. So yung buhok ko kasi guys, nag-dry na siya, gawa ng nag-color-color ako. I'm using, because I color my hair, that's why my hair is so dry now. Yes, see, look at that, but it looks like nag-ano naman siya. Nag, ano tawag niyan? Magiging okay naman siya. So, yan. It backs to normal, guys. My hair. Kasi super dry talaga siya, guys. As in, nagde-dry talaga siya. Ngayon, okay-okay na. Medyo okay-okay na siya. Tapos, ang dami pa niyang ano, kanang buhol-buhol ba? Ano sa tawag ano? Pero ngayon, ang ganda ng buhok ko noon, guys. Dalaga pa ako. Super ganda ng buhok ko. Parang, ano ako sa model sa Cream Silk. Char. Kasi alagang-alaga ko noon yung buhok ko eh. Dalaga pa ako. Once dalaga ka pa, alagang-alaga mo pa sarili mo. Nung ano ka na, nagiging kwan ka na. Tinatamad ka na, lahat na lang tatamarin ka. So, yun. Maligo na tayo, tara. Let's go. Hello everyone, good evening to all beautiful people out there who are watching my videos. Thank you guys for supporting me always. Maraming salamat. Gracias everyone, to all Spanish people there, to all Brazil's people, to all, shout out to all everybody, to everybody. So guys, now I am, kita nyo naman, naliligo ako. <laughs> Guys, naliligo tayo. Ligo, ligo, ligo. Challenge na naman si Kuradatya, guys. So, ayan. Turuan ko kayo kung paano kayo maligo, guys, ha. Una, maglagay kayo ng sabon sa inyong kabundukan. Yan. Lagyan nyo ng sabon ang kabundukan ng inyong asawa. Char.
Kuskusin ang kilikili para mabango. Ayan, guys. Kuskusin ang paa para matanggal ang kagib. Tanggal ang mga kagib-kagib. Matanggal ang mga dead skin. Ayan, kuskusin, magsabon ng maayos. Ayan, kuskusin ng kuskusin, guys. Hanggang sa matanggal ang inyong skin. Matanggal ang dead skin pala. So, ayan, sa taas na naman tayo after nating magsabon dyan, guys, sa ating katawan. Hindi na ako may sabon <laughs> katawan ko dyan. Kamay lang at ano lang pala yung sinabunan ko dyan. Hindi pala ako nagsabon ng ano, kamay lang at paa yung sinabunan ko. Pati puwet nga, hindi sinabunan. <laughs> So, ayan, agoy, nagtuwad-tuwad man si Inday Kurdapia. Ayan guys, nilinisan ko kasi yung trellis kasi madaming buhok para umano yung tubig, dumaloy ng maayos. So, ayan, kita niyo yung puwet. Ay guys, wala yung bacteria. Kaya wag na kayo magreklamo dyan. Ginawa ko na yung inyong request na magligo challenge without P and B. So, yan na guys. Yan na ang inyong mga request. So, ayan, check muna natin yung ating shampoo at nilagyan ko yan ng tubig para hindi mag ano sa ating scalp yung shampoo. Naka ano na siya, nakalagay na sa tubig. Na-dissolve na ng tubig yung ating shampoo para hindi masyadong strong, para hindi masira yung ating scalp, para hindi tayo magkaroon ng dandruff. So, yan guys. At nilagyan ko din yung shampoo ko pala, nilagyan ko din ng cloves para gumanda yung aking buhok, para bumalik na sa dating buhok ko guys. So, yun. At para mag, ano siya, mag-shining, splending, shimmering. Shimmering. Nabuang naman yung akong voice over. Ay! Nansa naman eh. Basta guys, enjoy lang kayo dyan. Pagaganahin ko inyong mga alindog. <laughs> Ay, nako. Mio Marimar. So, yan na. Magkuskus ulit tayo ng ating kamay. At madaming mga libag dyan guys. Madami, madaming mga libag-libag, libag-libagan kasi, di ba, mga alikabok-alikabok sa, ano, sa alikabok. Yan, nagdidikit sa mga, sa ano, sa aking skin. Kaya, yan, madaming libag. So, sarado ko na. Kasi nga, ano, para hindi mabasa yung aking, ano, basa <laughs> ang aking, ano, ang aking puwet.
Sarado ko ito kasi nabasa na yung
<laughs> Para hindi mabasa yung aking chulalat. Stick na voice over to.
Ewan. Bahala na kayo dyan, guys. Manood na lang kayo sa ating video. So, bye-bye. Diyan na kayo. Good night. Good night. Huwag na kayong mag-request-request ng mga kung ano-ano, ah. <laughs> Pinagalitan. Ayan na yung request nyo. Oh, maghugas muna tayo ng tsokolate para mabango. So, ayan, guys. Bye-bye sa inyong lahat. Enjoy! Good night, everyone. I love you. Thank you for supporting my YouTube channel. I hope you enjoy and please subscribe, guys, and don't forget to like and share. Like and share. Don't <laughs> share, guys. Don't share, guys. Like lang. So, yun na, guys. Thank you. I love you all. Babushka. Salamat, everyone. Gracias, amigos, amigas. Amigos, amigas. Gracias. Thank you for watching. Bye-bye.